Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang mag-asawang gwapo at maganda, ngunit balot ng kasinungalingan at kasakiman ang kanilang pagsasama na nauwi sa pagkawala ng isa. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ng subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Yang Liping ay ipinanganak sa Shanghai noong November twenty-two, nineteen eighty-seven. Ang kanyang ama ay isang pulis at ang kanya namang ina ay isang teacher. Maganda ang kanilang pamumuhay dahil nag-iisang anak, si Liping ay napalaki ng maayos ng kanyang mga magulang na kanilang inalagaan at iningatan. Ang unika iha ay pinag-aral sa pribadong paaralan at tinuruan ng magandang asal. Kilala si Liping na mahinhin at malumanay, hindi nagawang magtaas ng boses kanino man at walang nakaalitan mula sa pagkabata. Itinatago niya ang kanyang mga hinanakit at kung meron mang dinaramdam ay iniiyak na lamang ito mag-isa. Sa kanyang high school, masipag at matalino si Liping, kaya't laging matataas ang grado at nag-uuwi ng medalya sa kanyang mga magulang. Nang magkolehiyo ay nag-major ito ng Chinese sa Shanghai Normal University. Ayon sa kanyang mga dormmate, si Liping ang pinakatahimik at pinakamahinahon sa kanilang lahat. Pagka-graduate ay nagtrabaho ito bilang Mandarin teacher sa isang prestihiyosong paaralan, ang Shanghai Jinyuan Senior High School. Noong twenty twelve, nakilala niya si Xu Xiaodong sa isang high school reunion. Doon ay sandali silang nag-usap at nagpaalam. Pagdating ng September twenty thirteen ay muli silang nagkita sa isang party ng kanilang kaibigan. Dito ay sinabi ni Xiaodong na na-inlove siya kay Liping noong unang pagkikita nila. Ngunit noong panahong iyon ay na-diagnose daw siya na may brain tumor at sumailalim sa gamutan. Pero hindi umepekto ang mga treatment sa kanya kaya nagpasya na lamang siyang mamuhay sa kabundukan ng Tibet. Habang naroon ay unti-unting nawala ang sakit ng ulo ni Xiaodong at nang bumalik sa ospital upang ipatingin ang kanyang kalagayan, wala na ang tumor nito. Himalang gumaling ang kanyang malalang sakit kaya naman nagpasya itong bumalik sa Shanghai. Magkaedad ang dalawa at madaling nagkapalagayan ng loob. Pinaniwalaan ni Liping ang lahat ng sinabi ni Xiaodong at naawa sa masaklap na pinagdaanan nito ng mag-isa. Nabihag din si Liping sa kagwapuhan ni Xiaodong kaya't hindi nagtagal ay nagsimulang mag-date ang dalawa. Kilalanin naman natin si Xu Xiaodong. Si Xiaodong ay ipinanganak noong November twenty-eight, nineteen eighty-seven. Sampung taon pa lamang ito nang maghiwalay ang kanyang mga magulang.
Noon ay iniwan na sila ng kanyang ama na sumama sa ibang babae at bumuo ng bagong pamilya. Kaya naman mag-isa siyang itinaguyod ng kanyang ina. Pero lalong naghirap ang single mother ni Xiaodong dahil noong namatay ang tito at tita ni Xiaodong sa isang aksidente, ang nanay na rin niya ang umako sa pag-alaga sa naiwang anak na babae. Bagay na nakaapekto sa paglaki ni Xiaodong dahil sa kakulangan ng atensyon at gabay mula sa magulang, nagsimula itong mahumaling sa mga video games at napabayaan ang kanyang pag-aaral. Minsan na rin itong nasangkot sa nakawan at naaresto ng mga pulis dahil menor de edad pa lang ay walang record na naiwan sa pulisya at agad na pinakawalan. Nang makatapos ng high school, kumuha ito ng vocational course sa Shanghai Nanhu Vocational School. Ngunit nang makapagtapos ay hindi rin ito nagamit ang pinag-aralan, kaya naman nagpalipat-lipat ito ng trabaho. Sa kabila ng magaspang na pag-uugali at katamaran, meron namang isang bagay na may ipagmamalaki si Xiaodong, ang kanyang itsura. Pero bago pa man ito maging heartthrob, marami siyang pinagdaanan noong high school. Ayon sa kaklase niya, si Xiaodong ay may bigat na halos one hundred seventy pounds noon at walang gaanong kaibigan. Subalit sa pagsisikap nitong baguhin ang kanyang anyo, nagawa niyang magbawas ng fifty pounds pagka-graduate ng high school. Simula noon ay panay papuri na ang natatanggap nito galing sa mga kakilala at sa ibang tao. Madalas pa nga siyang mag-post ng mga larawan niya online at hihilingin sa mga tao na i-rate ang kanyang hitsura at gumugugol ng ilang oras sa pagre-refresh ng kanyang social media at pagsagot sa mga babaeng nagkokomento. Noong two thousand seven, pagtungtong ni Xiaodong ng twenty years old, sumali ito sa isang sikat na contest sa China na My Style, My Show. Maraming kilalang pop stars ang nagsimula sa show na iyon, kaya naman hindi na pinalampas ni Xiaodong ang pagkakataon. Ngunit sa kabila ng angking kagwapuhan, hindi naging sapat ang kakayahan nito sa pagkanta at pagsayaw. Sa dami ba naman ng mas gwapo at mas may abilidad sa kanya. Dahil dito agad siyang natanggal sa show. Kaya't nagtrabaho si Xiaodong bilang salesman sa iba't ibang department store dahil hindi ito nagtatagal sa isang kumpanya. Sa kabila ng maliit na sahod, lagi mong makikita si Xiaodong na nakabihis ng maayos at gumagastos sa mga nightclubs. Maraming babae ang nahuhumaling kay Xiaodong sa tuwing maglalagi ito sa mga clubs, kaya mas napapadalas na ang pagtambay niya roon. Noon ay naisip niya na maaaring doon niya matatagpuan ang shortcut sa tagumpay. Kaya naman nagsimula itong mangutang ng pera at i-max out ang limit ng kanyang mga credit cards upang ipangbili ng mamahaling damit at alahas para magmukhang mayaman. Tinatarget nito ang mga mayayamang babae at nagkakaroon ng iba't ibang girlfriends. Ngunit dahil na rin sa patuloy niyang paglustay ng pera, nabaon lalo si Xiaodong sa utang.
Hanggang sa makilala niya si Liping at kalaunan ay naging nobya. Lingid sa kaalaman ni Liping noon ay may mayamang girlfriend si Xiaodong na nakatato pa ang pangalan sa kanyang braso. Ito ang babaeng kasama niya noong sinabi niyang may brain tumor siya. Ang totoo ay wala siyang sakit, may mayamang girlfriend siya noon at lagi niyang kasakasama na namamasyal kung saan-saan. Ngunit nang inalok niya ng kasal ang babaeng ito ay tinanggihan siya. Kaya't nagsimula na naman siya maghanap ng mayamang girlfriend na kayang tustusan ang kanyang mga luho. Dito na niya pinansin muli si Liping sa pangalawang pagkakataon at kalaunan naging kasintahan. Sa sobrang pagmamahal ni Liping, binayaran nito mula sa kanyang ipon ang mga utang ng nobyo. Samantala walang kaalam-alam ang magulang ni Liping na may boyfriend na ang kanilang anak. Hanggang sa nagpost ng larawan si Liping kasama si Xiaodong sa social media. Noon ay dumalo ang dalawa sa kasal ng kaibigan at nagpost ng kanilang larawan. Doon na nakita ng kanyang pamilya na may boyfriend na pala ito. Nakilala na lang nila si Xiaodong nang magpasya na silang magpakasal. Mula noon ay ilang beses na ring nakadalaw si Xiaodong sa pamilya ni Liping. Nag-aalangan naman ang pamilya nito kay Xiaodong dahil na rin sa tila pag-iwas at hindi nito masyadong pakikipag-usap at pakikisalamuha sa pamilya tuwing naroon sa kanilang pamamahay. Nang minsan naman magsalita ito sa harap ng pamilya ni Liping sa isang dinner, nagbitiw ito ng isang pahayag. Ayon kay Xiaodong, mahal na mahal nito si Liping at walang sino man ang pwedeng mamintas rito kahit pa ang kanyang mga magulang. Bagay na hindi naman nagustuhan ng pamilya ni Liping. Ngunit kahit natutol sila kay Xiaodong, nirerespeto nila ang desisyon ng anak na pakasalan si Xiaodong. Kaya't noong May twenty-eight, twenty sixteen, ikinasal ang dalawa. Napakaliit at simple lamang ng selebrasyon. Kahit na pangarap ni Liping na makasuot ng puting gown ay hindi nito nagawa dahil baon sa utang si Xiaodong. Noong ikinasal siya ay nakasuot lamang ito ng puting blouse at pantalon. Hindi man lang nagawang pag-ipunan at gastusan ni Xiaodong ang kasal nila kahit na ilang taon na rin silang magkasintahan. Nang magsama, nalaman ni Liping ang kakaibang hilig ni Xiaodong, ang pangongolekta ng iba't ibang nakakakilabot na hayop, gaya ng ahas, bayawak at mga gagamba na idinidisplay niya sa kanilang balkonahe. Noong una ay hindi ito nagustuhan ni Liping pero nang tumagal ay wala na rin itong magawa kundi alagaan na rin ang mga hayop. Kahit ang mga magulang ni Liping ay hindi rin natutuwa sa mga alaga ni Xiaodong at iminungkahi pang ibenta ang mga ito.
Isang araw noong November seven, twenty sixteen, nakatanggap ng isang mensahe sa app na WeChat ang nanay ni Liping. Ayon rito, sa kanyang birthday ay nagpaplano sila Liping at Xiaodong ng isang trip at pagbalik magse-celebrate naman sila kasama ang magulang ni Liping para naman sa birthday ni Dong. Dong ang last character sa pangalan ni Xiaodong. Noon ay bahagyang nagtaka ang nanay ni Liping dahil hindi pa nito kailanman narinig na tinawag ng kanyang anak ang asawa ng Dong dahil Xiao ang laging tawag niya sa text. Ngunit ipinagkibit balikat lang ito at naisip na baka nag-iba na ang tawagan ng dalawa. Halos magkasunod ang kaarawan ng mag-asawa. Si Liping sa November twenty-two at si Xiaodong naman ay November twenty-eight. Noon ay nagplano rin ng mga magulang ni Liping na ipagdiwang ang ika-thirtieth birthday ng kaisa-isang anak sa isang restaurant. Kaya naman sinubukan nilang alukin ito. Subalit tumanggi si Liping at nagdahilan. Gayunpaman naunawaan ng mga ito si Liping sa plano nilang mag-asawa na sila lamang munang dalawa ang magse-celebrate. Ayon kay Liping, balak nilang magpunta sa Hokkaido sa Japan o kaya naman sa Jeju Island sa Korea. Sumunod na araw muling kinontak ng nanay ni Liping ang anak. Nais niya itong makausap. Kaya naman sinabing kung maaari ay tawagan siya nito pagkatapos ng kanyang klase. Araw-araw ay naghihintay ito sa tawag ni Liping. Ngunit dalawang linggo na ang lumipas ay wala pa rin. Hanggang sa isang araw ay bigla na lamang namatay ang pusa na sampung taon nang alaga ng pamilyang Yang. Paborito ito ni Liping kaya naman nais nilang ipaalam ang masamang balita rito. Agad na nag-message si Missus Yang sa WeChat account ni Liping. Nag-reply naman ito ng umiiyak na emoji. Kasunod ang mensahe na hindi siya makakauwi dahil nag-out of town daw sila. Noon ay sinubukan kontakin ni Missus Yang si Liping ng ilang beses pero madalas busy ang linya nito o kaya naman ay pinagbababaan siya nito. Dahilan upang mainis ito sa inaasal ng anak. Kinumpronta niya ito sa chat ngunit nagbigay lamang ito ng samot-saring dahilan upang pakalmahin ang ina. Sabi ni Liping sira ang kanyang telepono at hindi kayang tumanggap ng tawag. Ilang araw bago magpasko, pinuntahan ng mga magulang ni Liping ang bahay ng mag-asawa upang personal na mangamusta. Ngunit pagdating nila sa unit ng mga ito ay walang sumasagot. Kaya naman iniwan na lamang nila sa isang pinsan na nakatira rin malapit doon ang regalong sweater para sa dalawa. Sa pangalawang pagkakataon, muli na namang dumalaw ang mag-asawang Yang sa apartment nila Liping at Xiaodong nang sabihin nito na babalik ito ng tanghali pagkagaling sa Wuxi. Nagpasya silang antayin ang anak, ngunit gabi na ay wala pa rin ito. Ayon kay Liping, nagka-ulcer si Xiaodong kaya kinailangan itong i-admit sa ospital sa Wuxi.
Lunar New Year nang mag-message uli si Liping sa nanay niya upang sabihin na sa Hong Kong siya magdiriwang ng bagong taon pero uuwi sa susunod na araw upang makasama ang kanyang pamilya. Pabirong sinagot ni Missus Yang ang anak na walang utang na loob si Liping dahil sa matagal na panahon ay natiis nitong hindi kontakin ng kanyang pamilya. Buong araw naghintay sa kanilang anak ang mag-asawa sa pangako nitong pag-uwi, pero hindi naman ito sumipot. Ayon sa message nito, na-delay daw ang kanilang flight kaya hindi na ito nakaabot. Noon na inilabas ni Missus Yang ang hinaing sa paulit-ulit na hindi pagtupad sa pangako ng anak. Noong February one, twenty seventeen, magdidiwang ng sixtieth birthday ang ama ni Liping. Nagplano ang pamilya ng isang munting selebrasyon at imbitado ang nanay ni Xiaodong. Dagdag pa ng ama ni Liping na kung hindi sila pupunta ay pupuntahan nila ito sa bahay at doon magse-celebrate sa ayaw at gusto nila. Bandang alauna ng hapon, nakatanggap ng mensahe ang nanay ni Xiaodong mula sa anak. Ayon kay Xiaodong, merong nangyari kaya nakiusap ito sa kanyang ina na puntahan ito sa kanyang apartment sa lalong madaling panahon. Nakaramdam ng pangamba si Missus Yu sa sinabi ng anak, kaya agad niya itong tinawagan, ngunit naka-off na ang cellphone nito. Kaya naman dali-dali nitong kinontak ang dating asawa na ama ni Xiaodong upang mauna na roon. Nang makarating sa apartment, doon na inamin ni Xiaodong sa kanyang mga magulang ang masaklap na sinapit ng asawa niyang si Liping. Ayon kay Xiaodong, patay na ang kanyang asawa. Sinakal niya ito hanggang sa malagutan ng hininga. Nang tanungin ng kanyang ina kung bakit ito nagawa, paulit-ulit na binigkas ni Xiaodong ang mga katagang hindi niya sinasadya ang nangyari. At nang hanapin kung nasaan si Liping, itinuro ni Xiaodong ang isang freezer na naglalaman ng katawan ng asawa. Hindi naman nag-alinlangan ang nanay at ama ni Xiaodong na isuko ang anak sa mga pulis. Hindi nagtagal, dumating na rin sa presinto ang pamilya ni Liping. At doon na inihatid ang masamang balita na wala na ang kanilang anak. Higit tatlong buwan na palang patay si Liping at ang taong kausap nila sa WeChat sa mga panahong wala si Liping ay walang iba kundi ang kanilang manugang na si Xiaodong. Labis ang paghihinagpis at galit ng mag-asawang Yang sa mga narinig. Hindi tinanggap ng mga ito ang paghingi ng tawad ni Xiaodong at ang nais lamang ay managot ito sa ginawa sa kanilang pinakamamahal na anak. Kahit ang nanay ni Xiaodong ay hindi rin matanggap ang nangyari at naniniwalang hindi ito sinadya ng kanyang anak. Pero ang hindi alam ng lahat, marami ng problema sa pagitan nila Liping at Xiaodong kahit nang hindi pa sila kinakasal. Ngunit inilihim lahat ni Liping ang mga problemang ito. Sa mata ng mga nakakakilala sa mag-asawang Liping at Xiaodong, maayos ang pagsasama ng dalawa. Ayon kay Xiaodong, nagsisimula ang kanilang mga away sa mga maliliit na bagay na napupuna ni Liping, tulad ng mga nilutong pagkain ni Xiaodong o mga biniling bagay na hindi magugustuhan ng kanyang asawa.
Pero ayon naman sa mga kaibigan ni Liping, sobrang istrikto ni Xiaodong na aabot sa puntong hindi siya pinapayagan lumabas kasama ang malalapit na kaibigan. Pinagbawalan rin itong makipag-usap sa mga lalaki. Ilang beses na rin ni Xiaodong binura ang account ni Liping sa WeChat mula pa noong magkasintahan pa lamang sila. Sa isang post, in-announce ni Liping na dinilit ni Xiaodong ang kanyang account, kaya naman kung merong gustong kumontak sa kanya ay mag-text o tumawag na lamang. Napag-alaman na isang buwan pa lang silang kasal ay ilang beses na nahuli ni Liping ang asawa na nakikipaglandian sa iba't ibang babae habang nagpapanggap na single. Nagdulot ito ng matinding away sa pagitan ng dalawa. Upang patawarin, nagmamakaawa at lumuluhod si Xiaodong sa harap ni Liping. At upang lalong kumbinsihin ng asawa, gumawa pa ito ng panunumpa na nakasulat sa isang cardboard. Nakasaad dito ang pangako ni Xiaodong na kailanman ay hindi na ito titingin pa at makikipag-usap sa ibang babae. Dagdag pa nito, hahayaan na niyang i-check ni Liping ang kanyang cellphone araw-araw. Sa dulo ng sulat ay naroon ang lagda ni Xiaodong at sa ilalim ay nag-iwan pa ito ng isang mensahe na kapag naglokong muli, magpapakamatay silang dalawa. Ayon naman kay Xiaodong, inilagay lamang niya iyon dahil sa pagbabanta ni Liping na magpapakamatay kapag nagloko siya muli. Kinalaunan, hindi rin tinupad ni Xiaodong ang pangako at patuloy na nakikipagkita sa kung sino-sino. Ngunit bukod sa mga away at pambababae, isyu rin ng mag-asawa ang pera. Noon ay naninirahan ng dalawa sa lumang apartment na pagmamay-ari ng pamilya ni Xiaodong. Nais itong ipa-renovate ni Liping pero tumanggi si Xiaodong dahil hindi niya raw ito kayang tustusan at sinabing siya na lang ang gumastos dito. Noong magkasintahan pa lang sila ay pera na ang habol ni Xiaodong kay Liping. Nang magpakasal at tumanggi na si Liping na gumastos para sa mga luho ng asawa, dagdag pa ang walang tigil na pag-aaway, doon na naisipang makipaghiwalay ni Xiaodong. Dalawang buwan mula nang isulat ni Xiaodong ang pangako kay Liping, muli na namang nagkaroon ng matinding away sa pagitan ng dalawa. Kaya naman pareho na silang nagdesisyon na mag-divorce at pumunta sa Civil Affairs Bureau noong August twenty-five. Subalit noong pipirmahan na ang mga papeles, nagbanta si Liping na magpapakamatay. Kaya naman hindi rin natuloy ang paghihiwalay. Naniniwala kasi si Liping na maaayos pa ang kanilang problema at kinukumbinsi ang sarili na magbabago pa ang asawa. Subalit sa isip ni Xiaodong, wala nang pag-asa pa ang kanilang pagsasama, kaya't nagsagawa ito ng plano na humantong sa pagkawala ni Liping nang walang nakakaalam.
Ilang araw lang matapos ang naudlot na diborsyo, bumili si Xiaodong online ng dalawang libro at pinadeliver sa bahay ng kanyang ama. Isa ay may pamagat na Dissecting Death at ang isa naman ay Death. Nang tinanong si Xiaodong ng ama nito kung bakit doon pinadeliver ang libro, sabi niya ay ayaw ni Liping ng mga ganong klaseng babasahin dahil nilalaman ng mga ito ang iba't ibang paraan ng pagpatay at pagtatago ng bangkay. Noong September twenty-two, twenty sixteen, bago ang krimen, bumili si Xiaodong ng napakalaking freezer na hindi naman ayon sa laki ng bahay nila. Nagtaka si Liping sa binili ng asawa at sinabi na lamang niya na dito itatago ang mga karne na ipinapakain niya sa mga alagang hayop. Napilitan siyang ibenta ang dalawang alagang ahas para lang may mapaglagyan ng freezer. Noong panahon na iyon ay natanggal na pala sa trabaho si Xiaodong dahil magsasara na ang shopping mall na pinagtatrabahuan niya. Ngunit hindi niya ito sinabi sa asawa. Bagkus nagsinungaling siya kay Liping at sinabing na-promote siya at ipapadala ng kumpanya sa Hong Kong para sa training. twenty thousand yuan o mahigit one hundred fifty thousand pesos daw ang magiging sahod niya kada buwan. Kinumbinsi nito si Liping na mag-resign na sa trabaho at samahan siya sa Hong Kong. Kahit nag-aalangan ay nakumbinsi si Liping iwan ang trabaho. Labis naman na ikinagulat ng mga kasamahan ni Liping sa paaralan nang magpaalam ito ng biglaan. Inalok naman ng principal si Liping na kahit anong oras ay maaari itong bumalik sa kanilang school upang magturong muli kung sakaling magbago ang kanyang isip. October fourteen, twenty sixteen nang opisyal lang magpaalam si Liping sa kanyang eskwelahan. Matapos mag-resign ay ipinost ni Liping ang kanyang resignation letter sa WeChat at blinak ang kanyang pamilya upang hindi ito makita. Dagdag pa sa post nito ang tungkol sa maayos na trato sa kanya ng asawa na tila nakakakaba. Ayon pa rito, pagkatapos nilang kumain ay inalok siya ni Xiaodong na bumili ng bagong damit. Nagpost pa ito ng mga larawan ng kinain nila ng araw na iyon. Dumalaw din siya sa kanyang mga magulang ngunit hindi binanggit ni Liping ang tungkol sa pag-resign sa trabaho. Sumunod na araw pumunta sina Liping at Xiaodong sa Hangzhou para mamasyal. Ngunit ang masayang paglalakbay ay nauwi sa matinding pag-aaway. Ayon kay Xiaodong, pinagtalunan nila ang hotel na kanilang tutuluyan dahil walang magustuhan si Liping. Kaya naman maaga naputol ang kanilang bakasyon at umuwi na lamang sa Shanghai. Sa biyahe naman pauwi, regular train ticket ang kanilang nakuha sa halip na high-speed rail ticket na muli na namang pinagsimulan ng kanilang away. Pagkarating sa kanilang apartment, patuloy pa rin ang umanong pagrereklamo ni Liping, kaya naman sinubukan itong pakalmahin ni Xiaodong, ngunit hindi tumigil si Liping. Dahil daw sa yamot at kanyang inis, sinakal niya ang asawa para tumigil ito sa pagsasalita. Ngunit nang bitawan na niya ang asawa ay hindi na ito gumagalaw. Tatlong oras niyang tinitigan ang asawa at nang mapagtantong patay na si Liping ay binalot niya ito ng pulang kumot at saka ipinasok sa freezer.
Napag-alaman na matapos ang insidente, inilipat ni Xiaodong ang lahat ng pera mula sa account ni Liping na nagkakahalaga ng forty-five thousand yuan o higit three hundred fifty thousand pesos sa pera natin ngayon. Ginamit niya ang perang ito para bumisita sa iba't ibang pasyalan sa China at umabot pa siya ng Korea para daw malimutan ang pagkamatay ni Liping. Walang pag-aalinlangan din niyang ginamit ang mga credit cards ng asawa para bumili ng kung ano-anong luxury items at para sa kanyang pang-araw-araw na gastusin. Nag-install din siya ng C C T V camera at itinutok ito sa pwesto na kinalalagyan ng freezer para sa oras na may lumapit doon ay makakatanggap siya ng notification sa kanyang cellphone. Naka-withdraw din siya ng one hundred thousand yuan o higit seven hundred thousand pesos na ginagastos niya sa mga clubs at sa mga pambababae niya. At hindi lang yon, nag-apply din siya ng iba't ibang loan sa ilalim ng pangalan ni Liping na umabot sa halos kalahating milyong yuan. Ginamit niya ito upang mag-check-in sa mga hotel kasama ang iba't ibang babae. Inubos niya ang mga nakuhang pera sa pagsha-shopping at pagta-travel. At upang palabasin na buhay pa ang asawa, nag-login siya sa WeChat at Weibo accounts ni Liping upang mag-send ng messages sa kapamilya at kaibigan nito. Sa tuwing may magtatangkang tumawag, magkukunwari siyang sira ang cellphone at text lamang ang magagawa nitong komunikasyon. Isang araw bago sumuko sa mga pulis, buong gabing naglaro si Xiaodong sa kanyang cellphone mula alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng umaga. Nang gabi ring yun, nagtangka itong magpakamatay sa pamamagitan ng pagbigti sa kanilang sampayan. Ngunit nabigo siya dahil naputol ito. Kinabukasan, kaarawan ng ama ni Liping, inaasahan silang mag-asawa dumalo kasama ang nanay ni Xiaodong. Batid na nito sa sarili na hindi na niya maitatago pa ang pagpatay niya kay Liping. Kaya't nagpasya siyang sabihin na sa kanyang mga magulang ang nangyari. Ayon kay Xiaodong, aksidente lang ang nangyari. Ngunit nang tanungin kung bakit hindi agad ito humingi ng tulong upang mailigtas ang asawa niya, sabi niya ay natakot siya at nataranta kung ano ang gagawin na makitang hindi na gumagalaw ang asawa. Kaya't binantayan na lamang niya ito ng tatlong oras hanggang sa unti-unti na nitong matanggap ang katotohanan na wala na si Liping. Ang paglilitis ay nagsimula noong November twenty-nine, twenty seventeen. Hindi niya tinanggap ang abogado na ibinigay ng korte at kumuha siya ng sariling abogado gamit marahil ang perang ninakaw niya kay Liping. Sabi ng depensa na hindi niya plinano ang krimen at ito ay dala lang ng bugso ng damdamin. Humihingi sila ng mas mababang parusa dahil nagsisisi naman daw siya sa ginawa niya at sinabi pang kung may pagkakataon ay ipapalit niya ang buhay niya para kay Liping.
Ngunit may ipinakitang larawan ang prosekusyon na hindi masagot ni Xiaodong kung sino ang babae doon. Sa larawan ay makikita ang dalawang magkahawak ang kamay na nasa isang kainan. Ito ay pinost niya sa kanyang social media noong October twenty-four habang namamasyal sa South Korea. Alam naman nating hindi na maaaring si Liping ang kasama niya doon dahil patay na si Liping noon pang October seventeen. Nagpapakita lang na kasama niya ang isa sa mga kabit niya at hindi pinagsisisihan ang nagawang krimen. Batay din sa mga binili niyang mga gamit gaya ng libro tungkol sa pagpatay at napakalaking freezer kung saan itinago ang katawan ni Liping, ay malinaw na pinagplanuhan niya ang pagpatay at hindi ito dala lang ng bugso ng damdamin. Pinag-resign pa niya ang asawa sa trabaho para hindi ito hanapin sakaling bigla itong hindi pumasok. Batay sa mga ebidensya, dalawang buwan plinano ni Xiaodong ang lahat at walang bahid ng pagsisisi. Nagawa kasi niyang mamili at mamasyal kasama ang iba't ibang babae. Kung hindi lang namilit ang pamilya ni Liping na dapat dumalo sila sa kaarawan ng ama ay malamang ipagpapatuloy niya ang panloloko sa mga tao upang maitago ang nagawa. Kaya naman naniniwala ang prosekusyon na marapat lamang pagbayaran ni Xiaodong ang walang awang pagpaslang sa kanyang misis. Kaya't noong August twenty-three, twenty eighteen, si Xiaodong ay nahatulang guilty sa pagpatay kay Liping at pinatawan ng parusang kamatayan. Agad na nag-apila si Xiaodong sa hatol dahil sumuko, umamin at nagsisisi naman daw siya, ngunit matapos ang pangalawang paglilitis na ginanap simula December thirteen, twenty eighteen, ay sinang-ayunan ng mataas na korte ang unang hatol sa kanya noong July five, twenty nineteen dahil wala silang nakitang anumang bahid ng pagsisisi at hindi sapat ang pagsuko at pag-amin para mabigyan ng mas mababang kaparusahan. Kaya't noong June four, twenty twenty ay isinagawa na ang parusang kamatayan kay Xiaodong. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan. Sana ay ito'y inyong nagustuhan at may bagong natutunan. Bago ko tapusin ang videong ito, shoutout po Miss Julie Cortez, M T I M seven H X, Miss Violeta Oren from Israel, Miss Sana Marmoles from Kuwait, Miss Luz Pablo, and Miss Rosa Aloro. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.